Ng kanilang counterpart sa bansang Timor-Leste para mapauwi sa bansa si dating Congressman Arnie Teves. Bagamat hindi ibinulgar ni Remulla kung sinong opisyal ng Timor-Leste ang makakausap niya, gusto nilang alamin kung totoong bantay sarado ng kanyang mga bodyguard si Teves sa nasabing bansa. Tiniyak naman ng kalihim na hindi sila titigil hanggat hindi naaresto ang nagtatagong dating mambabatas.
Be in contact with one of their top officials to to follow up on this matter. Ito, basically ako, ang concern ko, the process of uh, bringing Teves home for trial, to stand trial. He's still there. Uh, he has bodyguards. Uh, well guarded, living an easy, wealthy life. Uh, obviously, uh, living off the fat from his illegal activities.
Yun. Meron akong tanong sa inyo. Meron bang sinabing bago si Boying? Sige nga. Meron ba? O paulit-ulit na naman? Litanya niya. <laughs> Bakit? Ang lakas ba sobra ng balitang Sara ngayon? Kaya ayaw mong mawala? Kaya meron ka na namang pa-interview ek-ek na yan? Kasi baka makalimutan ka ng tao? Ha? Kaya may ganyan pa ganyan-ganyan ka? Kasi pag pinakinggan ko yung sinabi niya, siguro mga five times niya nang sinabi yan sa ibang interviews. Lagi naman ganyan, may bodyguard siya, nasa Timor-Leste siya, ipapahuli siya, pauwiin siya rito para harapin ang batas, et cetera, et cetera. Paulit-ulit. Kaya nga lumalabas niyan, gusto mo lang maging relevant. Kasi dati, pansin nyo ha, may buwan na talagang araw-araw ang balita, Boying, Boying, Boying. Pagsabayin ba naman niya, Bantag Teves. Palitan yun, this week Bantag, next week Teves, Bantag, Teves, Bantag, Teves. Eh meron pang linggo, pinagsabay pa, Bantag, Teves. Eh di araw-araw siya ngayon. Eh ngayon, Sara, Sara, Sara. Di pa interview rin siya. Sali ko, sali ko, sali ko. <laughs> Oy, wag niyo akong kalimutan, tatakbo ko. Parang ganun ang datingan, tatakbo ako sa two thousand twenty-five, uh, senator. O, eto, anong sasa- masasabi mo sa interview? Ipapahuli natin at kokontakta. Ha? Dati mo nang sinabi yan, eh, inulit mo lang. Pambihira naman ito si ano, oh. Sabi ni Ki- Kitty, oy, naka-green siya. <laughs> Wag, wag na siya magsara, hindi bagay.
Hindi ba parang paulit-ulit? Hello? Hello? Tapos hindi ko nagustuhan yung sinabi niyang huli, no? Pa-easy-easy lang daw si Teves doon, easy lifestyle, may mga bodyguard. Obviously, ah, siya ay, ah, ang parang ang, ang ano, hindi verbatim pero ang pinapalabas niya, yung kanyang ginagastos doon ay yung mga kinikita niya, ha, at kinita niya sa mga illegal activities ni Teves. Andiyan ka na naman eh. Nagbibintang ka na naman eh. Ang tanong, may katunayan ba yan? Kung may katunayan niya na may illegal activity si Teves, edi idemanda mo. Ano ba sinasabi mo illegal activity? Sabong, S T L. Eh di ba nga naiwan na? Na kanino na S T L? Sino na namamayagpag doon sa Negros? Sa totoo lang, sino ang nakikinabang sa pagkamatay ni Degamo ngayon? Yaan yung original na sinabi ni Teves. Sa simula pa lang yan na, hindi ako makikinabang sa pagkamatay ni Degamo. Tama si Teves. Sino? Sige, tanungin ko sa inyo. Sino nakikinabang ngayon kay Teves? Ay sa Negros ngayon, sa pagkamatay ni Degamo? Eh di ba sila-sila? Tanungin mo, sino may hawak ng S T L dyan? Sino may hawak ng mga gambling dyan? Sino may... Kita mo nga pati yung ano, pati yung special election, oh, pinagtalunan kung sinong tatakbo, sinong tatakbo. Nung tatakbo na yung kapatid, nag-file yung kapatid ni Cong Teves na si Henry, biglang inurong. O, sa madaling salita, sino makikinabang dyan? Di ba si Tamba? Sino caretaker ngayon ng ano? Sinong ipinalit? E di si Tamba. So kanino mapupunta ang M O O E? E di kay Tamba. O, sinong nakikinabang? Tanungin yung mga taga Negros, sino nakikinabang ngayon sa Negros? Hmm. Ah, di ba? Eh, simple lang naman. Hindi naman natin ano, hindi naman natin kailangan na valedictorian na summa cum laude ka para intindihin. Yung sinabi ni Teves, wala, wala akong pakinabang diyan kay Degamo pag namatay. Sila ang makikinabang diyan. Hindi mo kailangan maging matalino doon.
Eh, sino bang si, sino bang nagpipiesta diyan sa Negros? Eh, di ba sila? Hmm. Well, anyway, at least napuna natin tong balita na ito. So, nasa balita ulit si Boying. <laughs> Ah, balik-balita siya. No? Ah, ganito, ako suggestion ko lang sa'yo, Boying, para suggestion lang naman. Kung ayaw mo, edi wag. Edi wag mo. Dali naman tayong kausap eh. Para nasa balita ka ulit, next week, mag-stand ka. Ako, gayahin mo si Imee. Ako ay mananatiling taga-suporta ni P R R D. <laughs> Number one ka agad sa balita niyan. Or sabihin mo, ako ay panig sa ginawa ni Tamba na hindi payagan ang confidential funds kay Sara. O, sawsaw ka lang. O, kahit wala kang kina- kaysa yan paulit-ulit, nire-recycle mo, nahahalata ka mamaya mapupuna. Kita mo. Pag napuna ito ni Attorney Panelo, tandaan nyo to sinabi ko ha, wala pa komento si Attorney Panelo, yan ang sasabihin niya. Inulit mo lang eh. Pero at least nakisawsaw ka ron. Pero wag na yung ano ha, wag na yung pababalikin mo I C C. Alam mo kung bakit? Pag sinabi mo pababalikin mo I C C, bubuelta sa pagmumukha mo yon kasi sinabi nyo na hindi nyo pababalikin. Tapos ngayon pababalikin nyo na naman. Ah, hindi maganda. Wag, sawsaw ka na lang doon sa issue ni Sara, ha? <laughs> Antayin natin, ha? Ah, tingnan nyo, ha? Antayin natin ang komentaryo dito ni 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 Attorney Panelo. Tingnan mo, ganyan din ulit yan, ha?